Hello mga ka vine's, magandang hapon sa inyong lahat. Ang ating content ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung paano magkabit ng windshield sa tricycle o sa anumang kahalintulad nito na sasakyan na gumagamit ng guma at saka windshield na katulad niyan sa makikita natin. Ganyan ang ginagawa natin. Sinusukat yan. Yan. Susukatin. Guguhitan. Pagkatapos guguhitan yan ay tatabasin yan yung gilid-gilid. Tapos yan ang gagamitin na iuna unang isisiksik para dito natin ipapatong windshield plastic. Ito, tingnan ninyo kung paano ginagawa. Yan. Ilalagay yan muna. Ganyan. Kapag nailagay na to, hanggang sakto lang din, ay ating gupitin. Yan. Gupitin natin. Okay na yan. Tapos yung tinabas na na salamin, yan na yung i-ano natin dyan, kakabit. Diba? Gagamit lang kayo ng flat screw. Yun o.
Parang sira yata.
Dahan-dahan sa pagbaluktot para hindi masira.
Butas.
Konting hilot.
Ha?
Cover pa yan.
Ha?
May cover pa.
Aw.
So, yan, panoorin ninyo.
Ah, plastic lang.
Para in case na
Kala ko parang salamin.
kung kayo na lang pwede magkabit, eh, may idea kayo paano.
Plastic pala yan.
Yan.
Dati bumili ako dito ng ano, ng ganito lang ako nagkabit.
Tapos niyan,
Nabasag. Dalhin ko ulit ito dito.
pag naisiksik na,
Ala yan, nag-crack one. Na, dalawa yung tricycle ko, dalhin ko pa dito yun. Ayoko na mag-ano.
naisiksik na lahat yan, ipasok mo lahat. Yan. Saka naman tanggalin yung cover niya na silupin. Yan, hilot-hilot, hilutin para maganda ang pagkapasok ng salamin.
Ayos. Galing.
Yan, okay na. Katapos yan, maipasok na lahat yan. Yung salamin, saka naman ngayon para humigpit. Papalamanan yan ngayon ng yung kulay red. Isisiksik dyan.
Yung 405 pa.
Yung
Yan.
dalhin ko yung ano,
Kung may basag yung 405.
Para sumikip.
pati yung 050, ako nagkabit yun, nabahati.
Basag din yun?
Sinipang ko na lang.
Baliktad na rin yun.
Oo. Pero hindi mo na ngayon eh, alanganin na.
Ganyan lang ang gagawin. Katapos nito, tapos na. Yan. At least may idea kayo.
Sabihin niya naman dati may-ari. Pinaganda mo yung motor ko ah. Pabaya siya dati.
Ito dahil 650 ang bayad nito dahil.
Pabaya.
Tapos, ibigay ng pamerienda sa nagkabit, mga 50. Hindi, mga 700 yan.
Magkano palit niyan?